Ito katropa, una natin nakita oh. Lining. Wave mga tropa. Tingnan natin ilalim mo. Solid mga tropa ilalim oh. Presyo natin one to eighty. New arrival mga tropa. Tapos tingnan natin ang size dito. Baka trip nyo mga kaukay dyan. Ayan oh. Size ten mga tropa, ten point five. Mga kaukay. Ayan, tingnan natin nga tropa. Solid mga tropa na pang basketball to. Lining oh. Mga trip nyo katropa to. Presyong one to eighty, naka new arrival, new arrival. Mura na katropa to. New arrival sila ngayon. June fifteen, two thousand twenty-four. Oh, katropa ito. Solid pa rin katropa oh. Anta, Klay Thompson. Pang basketball ng mga kaukay dyan oh. Yan. Tingnan natin presyo ka mga kaukay, one to eighty. Tapos naka new arrival pa katropa to. Mura na to. Ganda pa ng swila sa tropa. Tingnan natin size sa loob. Baka katrip nyo kaukay. Ayan, size eight U S mga tropa oh. Pa naghanap ng ano dyan. Size eight na Anta na Klay Thompson na pang basketball oh. Ganda pa ng loob katropa. Ang ganda pa ng swilas oh. Presyong one to eighty. New arrival. Klay Thompson, mga tropa, pang basketball nyo, size eight, one to eighty ka tropa. Wow, solid. Ito ang location mga kaukay, oh, L R T Anonas. Pagba nyo, pababa nyo galing Cubao mga tropa, ito na yung ukay-ukay oh. Tapos merong uh, Chinese dito, Anson's welcomes you. Tara, pasukin natin mga tropa. Mga kaukay, oh, daming kaukay dito. Kabila ng Super Anson's Supermarket, doon tayo sa dulo katropa. Let's go. Mga kaukay, dito na tayo sa bandang dulo. Nandito yung mga sapatos nila naka-display. Yan o, tingnan natin kaukay yung naka-signage dito. Yan. Wow, katropa. Kaukay, new arrival shoes. New arrival shoes, mga kaukay. Let's go. Ayan mga kaukay, dami pang su- solid na sapatos dito. New arrival. Ngayong May, ah, June fifteen, two thousand twenty-four. Ayan mga kaukay, mga sapatos dito. Tingnan niyo mga katrop, mga kaukay. Ito, dami pang solid. Dami pang magaganda. New arrival. Ano? Pang basketball, pang forma, your style, para nyo araw-araw. Ayan mga kaukay, samahan nyo ako hanggang dulo. Let's go. So kaukay, oh, tingnan natin yung Nike na Air Force One na triple white yan. Oh. Wow!
Ganda pa ng swilas oh. Yan ang presyo natin, one five eighty. Swilas, kunting issue lang, kaukay. Ang size nito, size eight point five. Nike Air, Air Force One. Presyong one five eighty mga kaukay. New arrival pa to. Ganda uh, kaukay yung Air Force One ito, triple white. Oh, size eight mga kaukay. Wow. Yung kaukay, tingnan natin yung sapatos kung anong sapatos ito. Anta. Anta mga kaukay, oh. Solid pa ilalim. Oh. Wow. Anong presyo nito? Mura lang kaukay, oh, eight hundred eighty. Tapos naka new arrival. Wow. Tingnan natin size nito kaukay. Yan kaukay, oh. ten point five mga kaukay ang size nito. Baka trip nyo dyan mga kaukay. Ito pa yung orig na insole, oh. Ganda. Ganda pa ng swilas. Presyong eight hundred eighty. Tapos naka new arrival pa, oh. Mura na ito ka, mga kaukay. Ganda pa ng color nito. Chicago Bulls. Wow. Anta. Mga kaukay, ito, tingnan natin yung sapatos nito. Adidas, oh. Wow, ganda pa tropa ang Adidas nito, oh. Nandun pa yung orig na insole, oh. Ultra Boost mga katropa. Presyo natin one two eighty, new arrival. Solid pa ilalim, konting gasgas lang yung ilalim nito. Ganda ng colorway katropa ang Adidas na boss, boss, ano to? Boss ba tawag dito? Boss Adidas. Ang forma, pangharabas. Ang katropang presyo natin one two eighty. Tapos naka new arrival pa to. Ito mga kaukay, oh. Baka ito hinanap nyo. Ultra Boost na sapatos na pang basketball. Tingnan natin yung size nito. Baka trip nyo makaukay. Ayan. nine and a half ang size nito mga kaukay. Nandun pa yung orig na insole, oh. Wow. Tingnan natin ilalim. Ganda pa ng ilalim, oh. Presyo natin one two eighty. New arrival, mura na ito ka kaukay, oh. Ultra Boost na dirt, ano, dirty white, off white. Ya, true, mga kaukay, oh. Patrip nyo to. Ultra Boost Adidas. Size nito nine and a half mga kaukay. Ganda pa ng swilas, oh. Patrip nyo mga kaukay to. Wow, mga katropa, oh, asik, oh. Ganda pang Ford katropa, gwapo pa to, oh. Ganda ng loob, oh. Wow, katropa. Tingnan natin size, baka trip nyo mga katropa. Size Size, ano, size nine mga ka-ukay. Ayan oh. Presyong one to eighty lang. Konting galos na yung swilas nito mga kaukay. Solid na sapatos to mga katropa oh, kaukay oh. Wow, size nine mga kaukay, katropa. Trip nito, mahilig yan sa asik na sapatos, pang forma, pang jogging. Ayan oh, pang running. Pwede ito katropa. Ito katropa, ang ganda nito ng pang basketball nyo oh. Lining or anta. Mga katropa, ang ganda ng ano ito, presyo natin one thousand eighty, tapos naka new arrival pa, mura lang katropa to. New arrival tapos one thousand eighty lang. Yan katropang size natin oh. Patrip nyo katropang size nito. Yan katropa, eight point five. Nandun pa yung red insole oh. Kunting galos lang yung swilas nito mga katropa. Uh, mahilig yan sa basketball shoes oh. Baka ito hinahanap nyo katropa, eight point five ang size nito. Mga kaukay dyan oh. one thousand eighty yung presyo. Ito katropa, may nakita tayong Under Armour dito. Stephen Curry na sapatos oh. Wow. Presyong one to eighty lang katropa, naka new arrival. Okay pa yung swilas mga tropa, kunting galos lang. Yan oh, Under Armour. Yan nating size mga katropa, kaukay. Ayan, hindi natin makita yung size nito mga kaukay, katropa. Yung mga size nito, mga eight point five or nine mga kaukay, mga katropa. Hindi natin makita oh, kahit anong tingin natin sa loob, hindi natin makita mga kaukay, mga katropa. Yung mga size nito, mga nine point five or eight, eight point five. Yan katropa, ang ganda pa ng loob oh. Andun pa yung orig insole, presyong one to eighty. Tapos naka new arrival pa to. Wow. Mga tropa, daming sulit dito mga kaukay, mga katropa dyan oh. Wow, Reebok mga kaukay, ganda ng ilalim, guwapo, presyong one five eighty lang. Oh, Reebok mga katropa, kaukay. Mahilig yan sa Reebok oh. Tingnan natin yung size nito, baka trip nyo kaukay, katropa. Fresh, uh, size ten. U S mga kaukay, mga katropa. Yan oh, ganda ng swilas oh, presyong one five eighty. New arrival, Reebok. Oh, solid na Reebok mga tropa, mahilig yan sa Reebok oh. Baka ito hinahanap mo, ganda pa ng swilas oh. Gwapo pa. Reebok. Mga kaukay, meron din silang New Balance dito. New Balance na four two zero, four hundred twenty, New Balance. Tingnan natin mga kaukay, mga katropa yung size nyo, baka trip nito.
Ayan, size ten mga kaukay, mga tropa. Ayan, size ten mga kaukay. Patrip nyo mga kaukay yung New, New Balance na to, New Arrival. Ganda pa ng swelas mga kaukay, mga tropa. Ayan o, tingnan natin yung size nito, ang presyo nito. Yung mga tropa, hindi natin makita yung size nito. Nakatago siguro. Yung mga presyo nito, mga one three, one two eighty. Yan mga katropa, hindi natin makita. Kahit anong zoom natin, oh, malabo yung presyo nito. Mahilig yan sa New, New Balance, oh. O katropa, ito yung solid nga tropa na Vans, oh. Meron din silang Vans dito. Wow, ang ganda pa ng ilalim. Gwapo pa, oh. Bagong bago pa yung swelas, oh. Presyo natin, ayan, one five eighty. Tapos naka new arrival to. Wow. Mahilig yan sa Vans na pang skate, skateboard yan, oh. Wow. Mga katropa, mga kaukay, ba ito ninanap nyo? Bagong bago na Vans to, oh. Ganda pa ng swelas, ganda pa ng, ayan, oh, Vans of the wall. Wow, mga tropa, ang size niya siguro mga eight point five. Ayan. Ito na mga kaukay, oh. Reebok na classic ba, naghanap ng Reebok na Asics yan, oh. Baka ito hinanap nyo mga katropa, kunting galos na yung swelas nito, one thousand eighty lang, oh. Kunting pudpud lang yung swelas nito katropa, one thousand eighty. Reebok. Reebok na classic yan, oh. Ayan mga tropa ang size natin, size ten. Yan mga kaukay, mga katropa. Ganda pa ng gilid, tahi ko. Reebok na classic na triple white na mga kaukay, katropa. Ayan, one thousand eighty lang, oh. Wow, Reebok. Tapos naka new arrival pa. Katropa, meron din silang Converse na Jack Taylor dito, All Star, oh. Mga kaukay, tingnan natin yung size dito. Baka trip nyo kakaukay. Size ten, size twelve. Kaya tropa, kaukay, oh. Presyong one thousand eighty lang. Umura lang kaukay to, oh. May Converse ka na, one thousand eighty. Tapos naka new arrival pa to, oh. Wow, mga tropa, mga kaukay dyan. Ito katropa, kaukay, oh. Ito yung solid na Dark Jordan, oh. Presyo natin, oh. Mura lang katropa to, one five eighty. Tapos yung rival, tingnan natin size nito kaukay. Yan kaukay, oh. nine point five ang size nito. Wow, ganda katropa na Jordan na to. Jordan ng dark, dark blue. Wow, presyo one five lang, oh. Gwapo pa to mga kaukay, mga katropa dyan, oh. Presyo one five lang, oh. eighty. Tapos size nito nine point five, oh. Wow, bago na bago na ano katropa to. Kaukay. Presyong one five eighty. Tapos ang size nito nine point five. Jordan. So katropa, kaukay oh. Tingnan natin yung Jordan na to, pang basketball, pang forma. Wow. Tingnan natin yung ilalim nito. Kung magkano yung presyo. Ayan ang logo ni Jordan oh. Presyo one five eighty kaukay katropa. Ah, ito yung hinanap nyo. Tingnan natin yung size natin. Patrip nyo kaukay. Ang size nito, nandun pa yung original insole oh. Ito ang size nito, size ten mga ka kaukay kay katropa. Ano, ganda pa ng ano katropa, Jordan oh, yung tatak oh. Airbag two thousand twenty-two at two thousand. Mga katropa kaukay. Jordan. Jordan na in Inspire. Wow, mga katropa, kaukay. Kahit na hinahanap niya Jordan oh. Pang forma, pang basketball, pang running, pwede rin ito mga kaukay. Presyong one five eighty.
Yan mga kaukay, mga tropa, dito na tayo sa isang side na ukay-ukay shoes. Mga presyo nito mga kaukay, mga tropa, presyong ano lang to, ah, six hundred eighty to eight hundred eighty. New arrival to mga kaukay katropa, oh. Mga pangarabas nyo, ayan oh, presyong six hundred eighty lang oh. Dami pong pipilian mga kaukay dito. Presyong six hundred lang oh. Hindi, hindi siya umabot ng one thousand. Pwede rin pangharabas, pangporma. Pili lang kayo dito mga kaukay, mga katropa oh. Daming selected na ukay-ukay shoes. Mga tropa, magkano lang to? six hundred eighty. Yan oh. Dami pang mga pipilian to oh. New Balance, magkano lang oh, six hundred eighty oh. Ang ganda pa tong New Balance nito mga kaukay, katropa. Yan oh. Dito naman tayo sa kabila. Yung katulad nito katropa oh. Magkano lang? seven hundred eighty. seven hundred eighty mga kaukay yan, new arrival pa. Mga pangarabas nyo, pang forma. Pwede rin to, magkano rin to. Daming mga pipilian dito mga kaukay, mga katropa. Mahalagang six hundred eighty, seven hundred eighty, eight hundred eighty. Mga sapatos dito mga kaukay, mga tropa oh. Kayo na bahala mamili ka tropa kung magkanong budget nyo. Mga six hundred budget nyo, ayan oh. six hundred eighty. Ito, kaano lang to. six hundred eighty din mga kaukay, mga tropa. Ayan oh, dami pang pipilian, dami pang sulit, dami pang magaganda. Ayan oh. May ibang selected items, ah, selected shoes dito mga kaukay, mga tropa. Ayan, katulad nito, magkano lang, pang forma, pang arabas nyo, pwede na ito mga kaukay, mga tropa. Ano, hanggang dito na mga katropa.